Mga mi, so for today's video ay dumating naman ulit yung ating parcel. Ron? So, i-open na natin to mga mi. Hinay-hinayin nyo na inyo, be, ano na? Kay kagahod. So, mga ano to mga mi, mga candle. Yeah. Okay. Yung nakakaano yung amoy nito. Pag ubi talaga, yung amoy talaga ng ubi. So, bumili tayo ng ubi powder, mga mino. Ay, parang ho, ubi powder ata yung mga laman nito. Ah, di ba? O, ito na mga mi, bumili tayo ng ubi na ganito. Sobrang laki niya nga talaga. Yan. Alam mo yung amoy pa lang. <laughs> Ubing ubi. So, bumili ako isang kilo ata to. Yan. Ayan. So, bumili tayo ng yema. Actually, mga minag, ano talaga ako, gumagawa talaga ako ng sarili kong yema, no? Yema filling. Pero, pa, for emergency, minsan, kailangan mo talaga may ganito lang mga mino. Yung like, mga maliitan na order, then, konti lang, then, paisa-isa lang. So, ayan. Pero, pag yung pang filling talaga, na buho, buuhang cake talaga, ay gumagawa talaga ako. So, ito pang ano lang natin pag sakaling nagmamadali. O. And ito mga mi, dito tayo medyo napamahal-mahal kasi bumili din tayo ng lahat ng mga ano no, mga topper. Ayan. So, halos lahat ng mga mina numbers, bumili talaga, <laughs> parang mag-store na talaga ako dito, no. <laughs> Yan mga may kompleto yan, marami yan. Oh, ka-cute. So mga gold yan mga mino. Minsan kasi mga mi may nag, may nag, ano, naghahanap talaga nito. At pag package yung ating cake, gusto ko talaga may mga kasama na ganito. Yan. Hala, na, namimi siya mga mino. Hmm, yung iba talaga na damage. Konti lang naman. So, bumili na, na rin ako ng strawberry, tsaka ito. Ang ganda nila gamitin mga mi. Pareho silang maganda gamitin. Yung iyasang Bakersfield na mga ganyan. So, ito mga mi, ito yung ginagamit ko sa mga topper ko. Kasi parang Gustong-gusto ko talaga to mga mi. So, ito yung ginagamit ko sa mga tupper ko mga mi. Yan. Yan, yo. So, yan mga, yan. Ano ba? So, yan lang mga mi, no? Uh, yan lang yung mga napamili natin. So, bye! Thank you for watching.